Good morning mga idol, at ito may dumating po ang parcel dito, dumaan sa amin. Eh hindi po tinanggap nung may-ari. Yan o. Ito ang ating rider. Galing pa po yan ng Maynila. So kayo naman po pag magpapadeliver ng inyong mga parcel ay inyo naman pong ano, wag naman po kayong ay hindi kayo mahanap diyan eh. Mercy. Mercy ang pangalan ng ano, ibabalik ng iyong parcel oh. At hindi naman tinanggap. Kaya yun, ibabalik na lang daw are. Oh. Ewan ko ba kung bakit kayo ipa-deliver ng pa-deliver, eh, hindi nyo naman ina-accept. O kawawa naman yung tao. Yan. Alis na lang. At wala na. Babalik na lang doon sa pinagkuhanan kasi hindi tinanggap oh. Mercy! Parcel mo! <laughs>